Mahal na Poong Hesus Nazareno, naririto na naman po kami, iyong mga alagad at deboto. Buksan niyo po ang aming puso. Marinig nawa namin ang iyong bulong, ang iyong paanyaya, ang iyong hamon. Ayaw po naming magkawatak-watak. Ayaw naming masira ang aming buhay. Kaya itinatakwil namin ang kasalanan. Ngunit, minsan kami natutukso. Minsan, sa halip na sa inyo makinig, sa masama kami nakikinig. Kaya nga't patawarin niyo po kami. Linisin niyo po kami. Buksan niyo po kami upang kayo lamang ang aming masunod. Kayo lamang ang aming mapakinggan.